Ago. Excuse me, Madam Spokes ng HOR o House of Representatives. The Senate did not kill the wage hike bill. Okay, mga magandang araw po sa inyong lahat and welcome po dito sa ating Yutang Tabunon PH channel, mga kababayan. Oh, late yung button, mga kababayan. Sorry. Nandito na po tayo para sa ating panibagong reaction video ngayon. Ngayon po ay June 12, 2025 at Happy Independence Day po sa inyong lahat. Okay, bago natin tapusin itong June 12, bago natin tapusin ang Independence Day, mga kababayan, ito pag-usapan natin. May bago tayong pag-usapan. Ako, ito. Oh, bagong aso ni Tamba. Sapul kay Senator Jinggoy Estrada, mga kababayan. Oh, kilala niyo ba kung sino ang bagong aso ni Tamba? Oh, I think alam naman nating lahat na may bagong aso si Tamba, mga kababayan. Ano yung aso? Oh, yung tagatahol. Kasi napapagod na yung mga bata ni Tamba, <laughs> mga kababayan, na nagiging tagatahol niya. Oh, yung iba napapanot na, yung iba na stress na. Kasi hindi na nanalo doon sa last election. Ito, mga kababayan, anong nangyari? Ito, pag-usapan natin ito. Explain natin kung ano nangyari dito at anong palitan ng ano dito, mga kababayan. Kasi ito matindi ito. At importante din ito, dapat natin maintindihan kasi sa karamihan maraming hindi nakaintindi dito anong mangyayari sa usapin na ito kung hindi tayo mindful dito, okay? Eto, pakinggan natin. By the way, bago natin i-play, mga kaayat, kilala nyo na kung sino ang bagong aso ni Tamba. Oh. Bago natin i-play ang video na yan, mga kababayan, paki-like po and share ng videos natin. And then paki-subscribe na rin po sa ating channel. And sa lahat na nakapag-subscribe na, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Palakpakan tayo dyan. Eto, mga kababayan, play natin. Pakinggan ninyo ng mabuti ha.
Let's not sugarcoat it. The Senate killed the 200 peso wage hike bill.
Killed talaga.
Last night was the final session of the 19th Congress. No bicam, no compromise, no wage hike. And the reason is simple. Ayaw ng Senado makipag-usap. Ang gusto nila, tanggapin na lang ng tao ang 100 pesos nila. Bakit? Bakit binabarya ng Senado ang mga manggagawa? Tumaas ang kilay ng mga BICAM conferees namin nung tanungin kung ano nangyari. They were ready to sit down. They were ready to defend the 200 peso proposal and fight for labor, only to find out that the Senate had no intention of meeting at all.
We were ready to deliberate. We came in good faith. But what the Senate gave us was a take it or leave it ultimatum. Wala silang balak makipag-usap. Ang gusto nila, susunod lang kami sa gusto nila. That's not how democracy works. And that is not how we should serve the people. This was not a reckless proposal. It was a responsible, well-considered measure. But instead of a dialogue, ang binalik sa amin ay tahimik na pagtanggi at pagmamadali. The people deserve accountability. Hindi ito pagkukulang ng Kamara. Ginawa namin ang aming trabaho. Pero ang Senado, iniwan sa ere ang manggagawa. This is not the end. Hindi barya ang kailangan ng mga manggagawa. Ang kailangan
Oh, ano nangyari? Oh, ano nangyari? Oh, bakit nawala ang internet, mga kababayan? Anong nangyari dito? Oh, well, anyway, mga kababayan, post na lang natin dyan kasi oh, patapos anyway, patapos na naman dyan, mga kababayan. Ito, pag-usapan natin ha. Okay ha. By the way, bago natin, alisin na lang muna natin yung pagmumukha ni bagong aso ni Tamba, mga <laughs> kababayan. Well, anyway, ito, anong pinapalabas dito? Unang-una, tingnan nyo yung statement ni yung aso, bagong aso ni Tamba, mga kababayan, na si Attorney Princess Abante ha. The Senate killed. Di ba ang bigat ng statement? The Senate killed the 200 peso wage hike bill. Okay? So, well, unang-una, oh, dyan muna tayo. Oh, pinatay ng Senado daw. Okay? Well, posible base sa pinapalabas dito ni Attorney Princess, mga kababayan, sa hindi pagdalo o pag hindi pag-cooperate ng Senate, pinapalabas nila ngayon sa mainstream media para makita ng mga tao na yung Senate ay against for the people. Kasi kasunod ito ng pag-remand nila ng impeachment case laban kay VP Sara. At ito, anong ginawa ng Congress? Oh, bumabawi sila dito, mga kababayan, para masira itong imahe ng Senate. Okay? Kasi Hindi ibig sabihin na tapos na ang 19 Congress, mga kababayan, lahat tapos. Well, technically, tapos lahat. Pero hindi ibig sabihin, hindi mo pwedeng i-file yan ulit. Okay, so basically, hindi talaga yan namamatay, mga kababayan. Okay, yung impeachment ka, buhay na buhay. Di ba? O yan naman ang gusto nila. Okay. Pero ito, mga kababayan, pag-usapan natin. Sabi ni Attorney Princess na bagong aso ni Tamba na hindi daw yun produkto ng reckless evaluation or proposal, mga kababayan, ng Congress. Pero ito yung nangyari. Okay? Nung nag-conduct sila ng Quadcom hearing, nung siniraan nila si PRRD, mga kababayan, at si Sara Duterte, bumaba yung trust rating ng Congress at ng kanilang speaker. Akalain niyo? Kung titignan natin, mga kababayan, ang pinakababa sa of all highest government officials, mga kababayan, si Martin Romualdez ang pinakababa ng trust rating. Again, ang sinurvey nito, mga kababayan, ay hindi yung Congress ha, yung taong bayan. Pero yung mga congressmen ay mahal na mahal nila si Martin Romualdez. 'Di ba? So may discrepancy dito, mga kababayan. May discrepancy. Yung taong bayan, nakikita nila na ito, hindi ito mapagkatiwalaan si Martin Romualdez. Pero itong mga congressman, tiwalang-tiwala sila. Okay? Okay, ito, posibleng mga rason dyan, mga kababayan. Posible nakikita ng mga, may nakikita mga kongresista na hindi nakikita ng taong bayan. Posible nakikita nilang mabait at mapagbigay itong si Martin Romualdez, posible. Okay? At hindi lang yan nakikita ng taong bayan, posible. Pero, okay, kung tatanungin natin sa performance ng overall performance ng mga congressmen, mga kababayan, yan ay refleksyon kung anong klaseng liderato meron sila. At since babang-baba yung trust rating nila, ibig sabihin yan, ang buong Congress ay mababa yung performance. Anong ginawa nila bago matapos, bago mag-umpisa yung, anong tawag nito? Campaign period, mga kababayan. Nag-propose sila ng 200 peso wage hike bill.
Di ba? Kung susundan ninyo ang mga pangyayari, mga kababayan, nung bumaba ang kanilang rating, nag-propose ng 200 peso wage hike bill. Akala siguro nila matutuwa ang tao. Akala siguro nila mamahalin sila ng taong bayan kasi pinapalabas nila na nag-iisip sila sa taong bayan. At katulad ng sinabi ni Attorney Princess, mga kababayan, na para daw sa manggagawang Pilipino, mga kababayan. Ako honestly, ordinaryong manggagawang Pilipino lang tayo, mga kababayan. Di ba? Kami nga sa probinsya, mas maliit pang sahod compared dyan sa Imperial Manila, mga kababayan. Pero of course, gusto namin ng 200 peso wage hike bill. Oh, kung mas malaki, mas mabuti nga, di ba? Pero ito yung titignan natin, mga kababayan. Titignan natin ang overall na effect nito. Kasi kung talagang nag-iisip itong mga congressman na para sa taong bayan yung kanilang mga ginagawa, hindi yan magpro-propose ng 200 peso wage hike bill para sa private sectors, mga kababayan. Kasi hindi bobo ang mga Pilipino. Bakit? Alam nila. Alam nating lahat. Kasi ilang beses na tayong nakaranas ng wage increase, mga kababayan. Natuwa lang tayo sandali, pero ang epekto niyan, domino effect po yan. Lahat, increase po lahat. So nag-increase ka ng 200 pesos daily mo, automatically increase dun yung tax mo. So technically, ang maiiwan lang yan around 150 or around 175. Well, sabihin natin. Di ba? Pero mga kababayan, lahat ng bilihin, increase yan. Kasi kahit maliliit na negosyo or negosyante, marirequired na mag-increase ng 200 pesos daily sahod sa kanilang mga empleyado. Mula baba hanggang taas. So lahat ng produkto, lahat ng services, mag-i-increase yan. Kaya nga domino effect. Kaya nga tayong mga manggagawang Pilipino na matagal nang nagtatrabaho, ilang beses nang nakaranas ng increase, alam natin kung anong epekto niyan. At tayo, hindi tayo naniniwala na yung 200 peso wage hike proposal nila, mga kababayan, for private sectors ay para sa taong bayan. Alam natin na yung proposal na yan ay para tumaas yung trust rating ng Congress.
Kasi ang masamang epekto niyan, mga kababayan, ay yung mga negosyo or nagninegosyo sa Pilipinas mapipilitang umalis or magsara. Kasi magmamahal lahat. Magmamahal lahat, mga kababayan. Magmamahal yung mga bilihin, yung gasolina, lahat. Kasi yung, oh, of course, may anong ipagpasahod mo doon sa mga gasoline boy, di ba? O, kailangan mong mag-increase. Anong ipapasahod mo doon sa, halimbawa, yung sa mga cashier, so yung mga baggers. Oh, di ba? Kung ikaw nakapag-umpisa ka ng negosyo, kakaumpisa mo pa lang, kailangan mo mag-increase ng 200 pesos sa iyong mga empleyado. Ako, honestly, mga kababayan, no, na-try ko rin magnegosyo. Required akong magbigay ng minimum sahod doon sa empleyado ko. Ang sakit-sakit every December, mga kababayan, na kailangan mong magbigay times 2 kasi may 13th month, di ba? Eh kung isipin nyo, mag-additional ka ng 200. Eh kung kakaumpisa mo palang magnegosyo, nasa exploratory stage ka pa, inaaral mo pa lahat. Oh, and usually kapag nagnegosyo kayo, mga kababayan, usually around 2 to 3 years niyan, medyo pahirap talaga. Hindi mo pa talaga mai-expect na maganda yung return, lalo na kapag ano talaga, 'di ba? Well, except siguro mga talagang given na mga kababayan na malakihan at saka yung magandang produkto, 'di ba? Pero kung nasa exploratory stage ka pa, yan, mahirap talaga. Kaya expect tayo, mga kababayan, na mahirap talaga on the part of the private sectors. Hindi price tuloy. Hindi wage increase ang kailangan ng taong bayan, mga kababayan. I think alam natin yan. Kailangan natin ang pag-improve lahat. Oh, improve lahat ng sektor sa agriculture, sa tourism, lahat, mga kababayan, dapat doon sila nakafocus para lahat ng bilihin bababa. Oh, yung sa pagbibili ng mga real estate properties, mga kababayan, importante yan. Dapat makontrol nila ang pag-increase or ang pagbibenta ng mga real estate properties, mga kababayan, kasi kahit yung mga agricultural lands natin na ibibenta na doon sa mga real estate developers.
Isa yan dapat sa pinagtutuunan nila. Nako. Kaya nga mga kababayan, nakikita natin na itong sinasabi ni Attorney Princess Abante, mga kababayan, ito'y paninira sa Senado at para, di ba? Para mabawi yung trust rating ng Congress. Kung napapansin ninyo mga kababayan, ito kung familiar kayo sa logic, fallacy ang gamit ni attorney. Fallacious statement or statements ang ginamit dito ni Attorney Princess Abante, mga kababayan. Fallacy on appealing to the emotions of the people. Alam niyo yan? Hindi, parehas tayo, of course. Hindi natin alam yan. Ay, ibig sabihin yan, yung simpleng sabi mga kababayan, yung mga sinasabi mo or mga salita or linyahan mo, tumitira doon sa emosyon ng tao para either galitin mo yung tao or kaawaan ka ng tao. At yan yung ginagamit ni Attorney Princess para isipin ng mga taong bayan na itong Senate ay hindi nag-iisip sa taong bayan. In fact, mga kababayan, ang iniisip ng Senate ngayon, I think, sa hindi nila pagtugon dito, ay ang kabuuang epekto ng 200 peso wage hike. Kaya ito, anong sagot dito ni Senator Jinggoy Estrada, mga kababayan? Ayan, sapul. Sapul si Attorney Princess Abante, mga kababayan. O, ayan, basahin natin. O, G.E. Estrada, post niya 3 hours ago. Excuse me, Madam Spokes ng HOR o House of Representatives. The Senate did not kill the wage hike bill. Don't you blame us. Think before you open your mouth. Ang tindi, mga kababayan. Kasi alam ni Jinggoy Estrada yan, mga kababayan. Di ba? Kasi nga in the first place, hindi yan mamamatay bill yan, mga kababayan. Matatapos ang Congress, tapos lahat. Pero pwedeng i-refile yan. Hindi yan katulad ng impeachment na mayroong 1 year ban. Ano ba naman tong aso ni Tamba, mga kababayan, no? At ito, yan mga kababayan, klarong-klaro na niloloko tayong taong bayan para tumaas yung trust rating ng House of Representatives.
O, dyan. O, comment kayo dyan, mga kababayan, kung anong masasabi nyo dito. Well, anyway, di ba? Oh, ito, sumagot si Joseph Estrada, mga kababayan. Joseph, Joseph, hindi pala, sorry, sorry. Oh, Jinggoy pala, mga kababayan. Senator Jinggoy mga Estrada, mga kababayan. Nako, delikado ito. Magdasal na lang sila na hindi ito matatandaan ni Senator Jinggoy Estrada, mga kababayan, kung talagang matuloy ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Kasi dito pa lang siniraan na nila and most likely matagal na ito si Jinggoy Estrada sa politika, mga kababayan. Alam na niya itong laro na ito. Oh, papa niya, biktima nga ng laro na ito, mga kababayan. Well, anyway, dito na po muna tayo. Paki-like and share ng videos natin. Then paki-subscribe na rin po sa ating channel. Okay, so maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.